Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mag-inang patungo ng simbahan patay sa pamamaril sa Zamboanga del Sur. Apat na Pilipino sugatan sa airstrikes ng Iran sa Israel. Voluntary o mandatory repatriation pinag-aaralan ng D F A. Taxi driver na sangkot sa overcharging sa pasahero sa N A I A, kinondena ng D O T R.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay ang mag-ina matapos pagbabarilin habang papunta sa simbahan sa Barangay Kagawasan, Dimataling, Zamboanga del Sur kahapon, June fifteen. Ayon sa ulat, sakay ng tricycle ang mga biktima na sina Evangeline Tabundo Gallo, fifty-seven years old, isang L G U employee. Labing siyam na taong gulang na anak nitong si Anya Nazarel Althea at ang isa pang pasahero na guro na si Carmila Tabundo Sureno, na pare-parehong magtutungo sana sa isang church service sa kalapit bayan sa Pitogo. Habang nasa biyahe, pinaputukan sila ng mga hindi pa natutukoy na suspect. Dead on the spot ang mag-inang sina Evangeline at Anya habang sugatan ang kasama nila na agad na isinugod sa ospital. Naglunsad na ng manhunt operation ang otoridad para tugisin ang mga suspect habang inaalam pa ang motibo sa pamamaslang. Hindi bababa sa apat na Pilipino sa Israel ang sugatan at isinugod sa ospital matapos maglunsad ang Iran ng retaliatory air attacks nitong mga nagdaang araw ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A. Nagmula sa Rehovot, isang syudad na twenty kilometers ang layo sa Tel Aviv, ang mga sugatang Pilipino at may labindalawang iba pang Pinoy na nasa parke noon nang tumama ang missiles sa lugar. Isa ring Pilipina ang nawala ng tirahan at pansamantalang nanunuluyan sa isang hotel matapos tamaan ng missile ang Ramat Gan. Pinag-aaralan na ngayon ng Philippine Embassy in Israel kung kinakailangan na ng voluntary o mandatory repatriation sa mga Pilipino sa susunod na araw. Ayon sa D F A, may thirty thousand na Pilipino ang nasa Israel. Iniutos ni Department of Transportation o D O T R Secretary Vince Dizon ang motu proprio immediate revocation o agarang pagtatanggal ng prangkisa at lisensya ng operator ng isang taxi driver na nasangkot sa kontrobersyal na video ng pananaga o overcharging umano nito sa kanyang mga sakay na pasahero. Sa nasabing video, inirereklamo ng mga babaeng pasahero ang driver sa paniningil umano nito ng one thousand two hundred sixty para sa maikling biyahe mula N A I A Terminal three hanggang Terminal two.
Kuya, tara na na.
Nang umalma ang pasahero at sinubukang tumawad, humirit pa ang driver na lugi siya sa gasolina pabalik.
One one na lang, sige, one one.
Kuya, grabe ang mahal ng ano mo.
Kaya one one na lang.
Airport.
Terminal. Diyos ko po, kung alam ko lang, kuya.
Dahil sa pagmamadaling makaabot sa kanilang biyahe, binayaran na lamang nila ang singil ng driver. Agad na nagbaba ng direktiba si Dizon sa Land Transportation Office o L T O at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na mag-issue ng show cause order at simulan ng pag-revoke sa prangkisa ng taxi operator, gayon din sa lisensya ng driver kahit wala pang formal na reklamo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.